Mga kapuso, ito ang inyong G M A Regional T V interview sa Balitang Southern Tagalog. Ngayong hapon, makakapanayam natin dito mismo sa studio si Sir Chris Mark Banaag, ang Supervisor for Operations ng Batangas City Transportation Development and Regulatory Office o T D R O, para pag-usapan ang ginagawang paghahanda ng kanilang hanay ngayong papalapit na Semana Santa. Magandang hapon po, Sir Chris, and welcome to the program.
Uh, magandang hapon po, Sir Ace, at sa lahat po ng inyong mga tagapanood.
Sir, ano po ba ang mga pangunahing strategy ng inyong uh, opisina o ng T D R O kaugnay nitong inaasahang pagdagsa ng mga turista na maaaring magdulot din naman ng uh, pagtaas sa volume ng trapiko, lalo na po sa mga pangunahing lugar o destinasyon o tourist spots dito po sa Batangas City?
Uh, tama po yun. Uh, inaasahan na po natin na ngayong Holy Week ay tataas po ang volume ng ating mga sasakyan kaugnay nga po ng pagdagsa ng ating mga pilgrims, ng ating mga bakasyonista. Uh, bali unang-una po, tayo po ay nakapag, uh, yun pong ating deployment ay nakahanda na. Uh, inaasahan po natin yung pagdagsa lalo na sa may area ng Balagtas and National Highways. Unang-una po natin gagawin doon ay ipapakalat natin ang ating mga traffic enforcers nang sa ganun po, uh, especially doon sa mga tinatawag naming strategic areas, doon sa mga inaasahan po natin ang pagsisikip ng daloy ng trapiko. Tayo po ay patuloy din sa pagsasagawa ng ating clearing operations nang sa ganon ay maalis po natin ang mga illegal parking at anumang nakahambalang sa sidewalk o sa kalsada na maaaring maging dahilan ng pagkaantala ng daloy ng trapiko.
Sir, nabanggit niyo po itong usapin ng traffic congestion nga na dahil nga sa inaasahang pagdagsa ng mga turista, meron po bang mga espesyal na paghahanda sa mga lugar o kalsada o destinasyon na alam niyo pong usually talaga namang dinarayo o dinadagsa na ng mga tao dito, lalo na pag Semana Santa?
Opo, uh, uh, bukod po sa ating, uh, gaya na nabanggit ko kanina, yung ating clearing operations na isinasagawa, tayo po ay nakipag-coordinate na rin sa mga barangay captain. Sila po ay ating sinulatan at personal na pinuntahan ng sa ganon ay maisaayos po nila ang kani-kanilang mga barangay, katuwang po natin. In fact, ang ating pong tanggapan, ang T D R O, ay nagsagawa ng deputation seminar or training nang sa ganon itong ating mga barangay officials at itong ating mga barangay tanod mismo after ng, uh, after ng seminar at sila ay makapag, makapasa sa ating uh, sinagawang deputation, sila ay na-issue na rin namin ng citation ticket. Sila mismo sa kanilang mga barangay ay makapagpapatupad na ng ating uh, batas trapiko. Tayo po ay nakapaglagay na din ng mga signages uh, na makakatulong upang magabayan itong ating mga motorista papunta sa may area ng Ilihan, Pagkilatan, and then of course dun sa ating papunta ng Mount Banoy. Naglagay na tayo ng mga slow down signages upang um, siyempre hindi kabisado nitong ating ibang mga motorista kung alin yung mga delikadong daan. So naglagay na po tayo ng mga ganong signages dun sa mga areas kung saan malimit yung aksidente.
May mga particular po bang programa o inisyatibo ang T D R O Hinggil naman sa pagpapalawak ng kaalaman ng publiko tungkol sa tamang disiplina sa kalsada po at pagtugon sa mga pangailangan ng mga pedestrian at local commuters.
Ah, tama po, tayo po ay patuloy sa pamimigay ng mga flyers. Ah, ito po ay mga reminders ukol sa road safety, and at the same time patuloy po yung ating isinasagawa ding ah, public address kung saan-saan. Katuwang po natin yung Task Force Disiplina. Kasi ako din po yung tumatayong head ng Task Force Disiplina. Sila po in charge sa pa- ah, pagbibigay ng kaalaman ukol sa disiplina and road safety. In fact, kami po ay may ginagawang ah, talk sa school every Monday and Wednesday. Pinupuntahan po namin ang mga public school. Mismo pong kami ang nagtuturo sa mga bata ng mga bagay na dapat nilang malaman pagdating po ah, sa road safety and disiplina. Sa pamamagitan po nun, ah, aming mas napapalawak ang kanilang kaalaman, maiiwasan natin yung mga ah, aksidente sa kalsada. In terms naman po doon sa ating mga ah, drivers ng ah, P U Js at yung pong ibang mga P U Vs, tayo po ay nagkakaroon din ng dialogo sa kanila nang sa ganon ay ma-refresh sa kanilang kaalaman yung mga bawal at dapat nilang gawin, ah, para po maiwasan natin ang aksidente at ma-ensure po natin ang road safety.
Sir, uh, inaasahan po natin na magkakaroon siguro ng dagdag na trabaho o load yung ating mga traffic enforcers ngayong paparating na Semana Santa dahil nga uh, inaasahan ang uh, traffic congestion, pagdagsa ng mga turista. Uh, paano po ba magiging setup nila dito? May shifting schedule po ba? Or paano po inihahanda itong inyong mga traffic enforcers?
Ah, pagsapit po actually ng Holy Week, ah, pagdating ng Monday hanggang sa linggo po ng pagkabuhay, ang amin po mga traffic enforcers, ika nga ay sanay na, kami ay may mga <laughs> panata na din na kami po mismo ay magsasakripisyo. Kami po ay walang mga day off sa araw na iyon. Lahat po kami ay in full force para lamang po masigurado natin na maasistihan namin, ah, yung, ah, yung taong bayan, yung po mga motorista na dumadayo dito. By the way, twenty-four hours po ang T D R O. So, ah, kahit po sa gabi, may mga nagpapatrolya po kami at nagmo-monitor at mas paiigtingin po namin iyon at ang, in-, ang implementation po ng ating ordinansa para po maiwasan natin ang anumang aksidente or, ah, sagabal sa daloy ng trapiko.
Panghuli na po, sir, ang inyo pong mensahe sa ating mga kapusong nanonood, sa ating mga commuters, dahil nga sa inaasahang itong uh, mga pagdagsa ng mga turista ngayong uh, Holy Week. At next week na po iyon, uh, Sir Chris.
Yes po. Okay po, ah, sa mga motorista po na dadayo dito sa lungsod ng Batangas, unang-una po, ah, hinihiling namin ang inyong pakikiisa at disiplina. Ah, alam po natin, expected po natin ang pagsisikip sa daloy ng trapiko, kaya po sana mas habaan ninyo ang inyong pasensya. I-, ah, i-check po muna ninyong maigi ang inyong mga sasakyan, siguraduhin pong ito ay nasa maayos na kondisyon at higit sa lahat po yung drivers natin, kinakailangan nasa maayos din pong kondisyon. And, ah, of course, sumunod po tayo sa batas trapiko, huwag po tayo makipagsabayan sa, sa bugso ng mga mo-, motorista magdaraan. Maaari po um-, umuna na tayo para hindi po tayo makisabay sa volume ng sasakyan.
Maraming salamat po, Sir Chris Mark Banaag, ang Supervisor for Operations ng Batangas City T D R O.